Kamusta ka na ba ngayon? Ang tagal ka na namin hindi na pagkikita.
Oo.
Hindi siya masyadong visible
Correct.
Yeah.
sa T V.
Na, nasa
Yes.
Yeah, yes, hindi ako visible sa T V, but I make sure naman na yung presence ko ay felt by social media.
Amerika kasi siya eh. Uh, yes, ina-update mo kami doon, no?
Oo, active naman siya sa Instagram. Saan ka ba naglalalagi lately?
Na felt.
Iba-iba, last month lang nag-tour uh, ako, Paris and Madrid. Yan. May vlog ako, kaka-out lang actually.
Oh, really?
Panoorin nyo.
Ay, ay, follow niyo siya.
Yeah.
Oo.
Ah, anong ano mo, YouTube?
<laughs>
K C.
Ah, yun lang.
Casey, uh, yun lang Casey.
Hintayin mo yung Gabi kung may mapanood ka.
Team K C.
Ay, Sharon.
Baka may mapanood ka mangilan-ngilan.
Meron kasing It's Me, K C
Baka Sharon nandun yun.
Nagtanong ka pa.
Concepcion. Yun yung ano niya, pangalan niya sa
Uh, Casey.
Ikaw, ano ba, YouTube ka rin?
ano.
Ano YouTube mo?
Yes. Kim Chiu P H.
Sabi
Sabi na nga ba eh.
Tama eh.
sa yun eh.
Bakit?
Hinanap ko to sa Bella, wala siya eh. Sabi na nga ba, sa iyo pala yung Kim Chiu?
May, may P H.
May P
May P, oo, kasi
<laughs> Yeah.
A.
meron ki, may Kim Chiu U S.
Yes.
Ki, Kim Chiu Angola.
China, meron din.
Ganyan.
May Kim...
Nakasama mo ba siya sa project?
Yes, meron kaming ano eh, I am K C. Yung parang ano niya, series niya.
Yes.
Ay,
Ah,
Na iba-iba
Uh, nag-guest ako
oo.
yung story.
doon.
pinormahan mo din dati to eh, di ba?
Eh, syempre, busted. Hindi, naging close lang kami dahil doon.
Ano nagustuhan mo kay K C?
Tapos,
Syempre, ang ganda-ganda ni K C. Talented, matalino.
Thank you so
pero alam ko nga, pinor, pumorma ka din eh.
Hindi.
Di ba? Kumanta, kumanta ka rin ng, at umasa ako, ang buong akala ay akin.
Ah.
Kala ko kasi sobrang, ano lang pala, as a friend lang pala yung pagiging close na.
Ah, yung
Ah, oo.
Wala pa.
Wala.
kabaitan.
Oo, hanggang doon lang pala doon.
Meron.
So anong, anong pinagkakabalahan mo sa, bakit ka pupunta ng Paris, ang iba't ibang lugar? Anong
Mm.
Yes.
pinagkakabalahan mo doon?
Of course, to unwind. And yun kasi talaga yung pinaka-theme uh, ng vlog ko.
Uh,
Ah, travel, travel.
Traveling.
magtutour, tour, oo.
Oh, what is the best part of traveling?
Oh yeah.
Uh, but syempre, you, you, you can see all around the world.
Uy.
<laughs>
Oh.
Tama naman.
You can see all around the world.
Yeah.
Tama naman yun.
Minsan may mga bagay talaga ang hirap panindigan.
Yes.
<laughs> Mahirapan siya panindigan doon.
Hindi siya handa sa tanong mo kasi.
Kumusta na ang mami mo, Miss
Yeah.
Okay.
Si Mami Shawie.
Sharon?
Ah, uh, nag-usap lang kami last time. Okay naman. Okay naman siya.
Alam niya nandito ka.
Actually, hindi. Surprise nga. Ito yung magugulat
Oh,
Alam, pati
ko.
batiin mo, batiin mo. Batiin mo.
Ay!
Hi, Mom!
Oh, di ba na-surprise ka?
I hope I'm making you proud.
Hindi na siya sumagot.
<laughs> Siyempre, nasa T V eh.
Oo, oh, surpresa to sa mami niya na makikita ulit siya sa T V.
Oo. Correct.
Mm-mm.
Yes.
Di ba?
Pero love life, kamusta, K C?
Oh my gosh.
Yes.
Ngayon kasi nag-rest mo na yung heart ko. I don't wanna talk about it. I'm so sorry.
Oh, yeah, it's okay. Private yan eh.
Ah, uh,
Tama
Mm.
oo.
yun. Huwag natin pag-usapan.
Ayaw niya pag-usapan ng love life niya.
Oo.
Ah.
Kamusta yung love life ng ex mo?
Yung ex ko, ayan. Sige, joke lang.
Huwag naman.
Uy, di ba nagkasama din kayo ni
Ayan.
Ala.
Paulo Avelino dati?
Uy, ano ba?
Oy, grabe!
Oo. Magka usap kayo,
Oy!
Ah!
magaganchilyo lang kami.
Oo, sandali lang ah.
Usap kayo.
Ah!
Usap kayo.
Mag-
Ala!
Oo. Eto na nga ang baliw sa
Ala, ala, ala.
Ano ba?
tabas dati.
Grabe.
Ano daw?
Parehong nagsisimula sa letter K.
Oo.
Ay! K K K!
Oo. Pa, tsaka Casey, Kim Chiu, Casey din.
Bumalik na dito.
Oh!
Ay! Grabe!
Ay!
Grabe.
So, paano kayo dati?
Ah!
Oh. Ay, di ba mahilig
Comparing of, comparing of notes pala.
Ayan, di,
mahilig, mahilig din mag-travel si Kim Chiu?
Oo!
siyempre, ano yung vlog mo? Pag vlog ka, to, tour?
Ah, uh, Churista.
Tourist?
Uh.
Churista! Compare naman kayo ng mga cookbooks.
<laughs> Bumalik ka dito!
Pati kasi close kayo, super close kayo lately ni Paulo eh, di ba?
Ano?
So baka may mga gusto kang itanong sa kanya about Paulo.
Yes, so sorry.
Yes.
Oy, tapos naman na yun. Baka naman...
Gano'n kayo katagal?
<laughs>
Ay!
Parang nailang ko.
May, ba,
Na, nakapag-work na ba kayo together?
Saan ba sila nag...
yes, nag-work tayo sa Ikaw Lamang with Coco Martin and Julia Montes.
Yes, yung ikaw lamang.
Yun. Meron sa...
And Jake Cuenca.
Ah, oo.
And Jake Cuenca.
Jake Cuenca.
Jake Cuenca.
Kaya lang sa book two na ako pumasok noon.
Yes. Yes, sa book two.
Book two.
Sa Book two.
Sa book.
Sa, sa Timbuktu. <laughs> Sa Timbuktu na siya pumasok.
<laughs> Sabi mo sa book two. Oo, sa book two.
Oh. Sa Book two. <laughs> Pero ito si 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 K C, di ba?
K C. Ah.
Casey.
Mag, magaling ring sumayaw to, magaling ring
Talented.
Kumanta, umarte.
kumanta.
Yeah.
Correct.
Tsaka mag-French. Di ba marunong ka mag-French? Kasi lumaki ka sa Paris.
Oo, pero...
Oo, kumakanta ka dati ng French, narinig ko.
Ah, sobra.
Oo.
Yes!
Yes, that's what
Oo!
Pero...
French are for.
<laughs> Iba yun.
Keep, keep smiling, keep shining. Kasi nga, KC Concepcion siya, di ba?
Stay.
Kaya that's what French are for.
Yes, K C.
Ganon.
Wow.
That's what French are for.
Tapos. <laughs>
Pwede ba sample ng ano, mga kantang
French
Yung
French?
song?
French, actually, uh, Vice, Kuya Jong Vong, Kim.
Oh.
Yung French kasi, di ba nag-pandemic?
Oh.
Medyo na-lost siya sa mind ko eh.
Ah, nawala. <laughs> Nabura.
Kon konti lang.
Ang naalala ko na lang, since nag-pandemic, ah, bonjour.
Ah,
Oh.
Ayun.
Ah, bonjour na
bonjour.
Bonjour!
lang.
Yes.
Oo, oo, yung pag hindi ka tumitingin sa daan.
Bujo.
Aray, baka na-bonjour ako.
Ayun. Bonjour.
<laughs> Na-bonjour.
<laughs> Aray, aray, napilay.
Oo, lahat na bumati ng bonjour nasa ano, orthopedic kinabukasan eh.
Ay, bonjour.
Ano na yan? Na bonjour.
<laughs> Yun ang Bunjo, yung huling anak.
Ikaw, ikaw.
Ha?
Bonjour yun.
Oh.
Bonjour yun.
Bonjour.
Huling anak yun.
Oo, pinakabata ka na.
Bunjo.
Bonjour.
Bunjo.
Oh, ano yun naman yung unang-una?
Hindi.
Uh? Joanna. <laughs> Joanna, bonjour. Oo, oo.
Bunjo nga.
Jungan.
Oo, tapos yung anak ng kapatid mo, ano?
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 Jumangken. <laughs> Tapos kunyari masaya pero awkward.
Ay!
Ah!
Nakalimutan na nga eh.
Pwede ah.
Ikaw magtanong sa kanya. Kasi tinatanong kanya tungkol kay Paulo. Ikaw naman magtanong sa kanya.
Okay, ikaw naman magtanong.
Ikaw naman, kayo ni Pao ngayon. Pao rin ba tawag mo sa kanya?
Ano ba tawag mo sa kanya?
Baka parehas kami ng... Baka parehas tayo yung tayo.
Anong tawag mo sa kanya?
Bakit parang
Ba't yun?
Babe ba?
mananakit?
Oo. Ito ah.
Ano yun? Ano yun? At Tito Bo, ano yun?
Yes.
Tanungin mo ako, tanungin mo ako.
Ha?
Tanungin mo ako eh.
Uh, ay, ba, ikaw, anong tawag mo sa kanya?
Ha?
Anong tawag? <laughs>
Halika.
Ang likot ako ba yun?
Umaamba.
Oo.
Hindi.
Yun lang, yun.
Ikaw!
Oh, teka lang, easy, easy lang, easy.
Kaya wag natin, wag natin tanongin.